So hello guys, hello mga kasimanwa at welcome back sa ating channel. So magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyo. Depende kung anong oras yung napapanood ang video ito. So comment naman kayo down kung saan bansa nga ba kayo at para malaman ko kung saan bansa ba naaabot or inaabot itong aking vlog. So ngayong araw, papanoorin natin yung about balikbayan box. So dahil isa ako sa mga O F W is panonoorin natin itong video at magkakaroon tayo ng reaction video. So yung ibang balikbayan box daw na hindi nakakarating sa mga pinapadalan ay ibinebenta online. So panoorin nga natin ito kung ano ba ito.
Bawat balikbayan box na ipinapadala ng ating mga O F W o mga kamag-anak abroad, naglalaman ng sari-saring mga kwento kung paano pinaghirapang mapuno at kung paano pinaglaanan ng ipon bago mabili ang mga nilalaman nito. Kaya naman gano'n na lang ang galit ng mga kamag-anak ng mga O F W nung nabalitang ang mga balikbayan box na hindi na-claim, basta-basta na lang ibebenta online sa bagsak presyong halaga.
Kasi nung nakaraang araw nga, habang nagsaswipe nga ako sa Facebook, meron nga ako nakitang isang post na meron daw mga balikbayan box na hindi na daw nakiklaim na mga kapadalhan, mga taon na or dekada na. Wala na mga information na nakalagay dito sa balikbayan box na to. Kaya naman binili ko siya.
Nagbukas ng malaking issue ang unboxing video na ito. Content creator, ang kanya kasing binuksan, isang balikbayan box na ipinadala pero hindi nakarating sa dapat sana'y pagbigyan dito sa Pilipinas. Ayon sa kanya, ibinenta na pala kasi ang sinabing unclaimed balikbayan box na ito online sa bagsak presyong halaga na five thousand five hundred pesos.
Grabe, ano kayong laman nito?
At sinimulan na nga ang unboxing.
Parang ang dami niyang laman sa loob.
May unan, kumot, pabango, lotion na lahat imported.
Talagang O F W talaga nagpadala nito kasi alam na alam niya yung mga lagayan ng balikbayan box. Grabe ito nabasag na plato. Siguro sa pagkakabiyahe niya to.
Ang vlog, inulan ng batikos.
Blood, sweat and tears yun bago mapuno. Tapos, ganun-ganun lang?
This is so unfair. Kawawa mga kababayan natin. Pinaghirapan nila yan.
Si Alexis,
So ayan, punta na tayo dito. Ito.
nagpaunlak ng panayam.
Meron po ako nakita sa news. Meron daw pong mga Unclaimed luggage na binibenta. Na-curious po ako. Hinanap ko po talaga siya online. Kapag hahanap ko po, meron pong lumabas, unclaimed balikbayan box. In-order ko po siya agad.
Pati nga raw siya naawa sa may-ari ng balikbayan box at nagtaka rin kung paanong hindi ito nakarating sa pinadalhan.
Bilang anak ng O F W, sobra po akong nagulat na talagang dugot pawis po nilang pinaghirapan para maipadala. Tsaka lang po ako nalinawa na may mga ganun po palang kalakaran. Naghintay po ako na may mag-i-email sa akin yung balikbayan box, kaso wala po talaga eh. Kung meron naman po, pwede ko naman po ibalik po sa kanila po.
Pero ito ang hindi na ipakita ni Alexis sa kanyang vlog sa pag-inspection niya sa nabili niyang balikbayan box. May nakita siyang parang clue sa kung sino ang nagpadala at pagbibigyan dapat nung kahon.
May mga nakasulat pong numero, tas meron din po siyang pangalan. Late ko na po siya nakita nung na-upload ko na po yung video.
Sinubukan ni Alexis na tawagan ang nakalagay ditong numero. Sumagot kaya ito?
Hello po?
Sa pag-check ng aming team online, nagulat kaming talamak na pala ang bentahan ng mga sinasabing unclaimed balikbayan box. Sinubukan naming i-message ang page, pero walang tumugon. Marami ang kumukulo ang dugo sa mga ibinibentang di umano unclaimed balikbayan box online.
Wala, inarangan na, hindi ako makakapasok. Eh. Inarangan nila, ilan, lahat boxes. Oh.
Lalo pat may mga nagrereklamo na ang mga ipinadala nilang balikbayan box sa Pilipinas hindi nakarating sa kanilang mga kamag-anak. Kagaya na lang ng dating O F W at ngayoy mahigit tatlong dekada nang nakatira sa Japan na si Ella, hindi niya tunay na pangalan. June twenty twenty-three pa raw nung nagpadala siya ng balikbayan box para sa kanyang mga kaanak dito sa Pilipinas.
Hindi halos ako nakakatulog. Tatawag ang pamilya mo, ate, tatlong buwan na. Nak, apat na buwan na. Nak, limang buwan na yung bagahe. Bakit hindi pa dumarating?
Ang laman ng mga kahon na ilang buwan din daw niyang pinuno ng mga damit gamit sa bahay, noodles at tsokolate, nagkakahalaga raw ng mahigit one hundred thousand pesos. Ang courier na pinadalhan niya ng mga ito, ang suki raw niyang forwarding company sa Japan na pag-aari rin ng isang Pilipino.
Ang bayad namin, nine thousand yen. Sa pera natin, five thousand. Wala namang sinabing insurance. Ang nakalagay lang, pagka kung sakaling mawala siguro ang bagahe, babayaran nila kung magkano yung total na nilagay namin.
Makailang beses na raw niyang kinausap ang may-ari ng forwarding company o ang kumpanyang pinagpadalhan niya ng kanyang balikbayan box.
Pupunta sa warehouse nila, puro wala na, sarado na raw yon, iba na raw may-ari. Hindi siya nagpapakita sa amin, eh, tawag, hindi sila sumasagot. Nakakaiyak, gamot ng magulang nila, pinadala nila. Pero mo, kinamatayan pa ng magulang. Grabe ang hirap na dinanas namin sa pag-iipon ng bagahe, tapos biglang mawawala na parang bula. Biro mo, apat na buwan, limang buwan, bubunuin namin mapuno yan. Yung konting sahod namin na natatanggap na sobra sa bagahe, ilalagay namin sa kahon para sa pamilya namin. Hindi namin matatanggap. Ang sakit nun. Sobrang sakit.
Ang kanyang pagkadismaya, ipinost ni Ella sa social media. At nagulat siya nung pagka-post niya online, nadiskubre niyang may halos dalawang daang tao na kapareho rin niya ang reklamo. Isa sa kanila ang taga-Antipolo Rizal na si Ann na ang biyenan nagtatrabaho rin sa Japan. Ang balikbayan box na ipinadala rin nito sa parehong courier na pinagpadalhan ni Ella, laman pa man din daw ang mga produkto para sa itatayo sana nilang online business sa Pilipinas.
Mag-i-start sana kami mag-asawa na ibenta yung iba doon sa online, yung mga chocolate, sabon, yung ramen. Yung amount ng box na yun is nasa forty thousand up.
Ang balikbayan box na yon, dalawang buwan lang daw dapat ang inabot bago ito natanggap.
Nag-follow up ako sa kanya noong January four. Wala na ba talagang pag-asa lumabas bagahe namin? Di ako nakikipag-away, pero tumupad ka naman sa mga pangako mo. Maawa ka sa, sa mga O F W na kapwa mo, Pilipino. Ang sagot niya, inaayos pa dun po talaga namin sa custom. May inaantay lang po talaga kaming final amount and clearance. Yung huling message niya, nung January nine, pasensya na po talaga at wala pa update. Na-expired na lahat ng laman. Yung cup noodles doon, sira na lahat. Chocolate ngayong taon, sira na siya. Ano pang aasahan namin sa box na yun pagdating? Wala na. Paano pa namin ibebenta yun? Lumapit na din kami sa mga police stations, B O C, D T I. Kaso wala, ipasa-pasa talaga nangyayari.
Si Mercedes naman, hindi rin niya tunay na pangalan, pinadalhan ng kanyang hipag sa Japan ng balikbayan box din na ang laman, tansya niya, nasa singkwenta mil ang halaga. Naroon pa raw ang damit na dapat sana'y isusuot nila sa kasal ng kanyang pamangkin.
Para po pag nag-attend po kami, hindi naman po kami mukhang nakakaawa.
Pero nakapag-marcha at nakapag-honeymoon na raw ang bride at groom, ang mga damit na isusuot sana ni na Mercedes na nasa balikbayan box, hindi pa rin dumarating.
Dahil hindi po nga dumating si box, nadoble po yung gastos niya. Nagpabili pa ulit po siya ng mga Kakailanganin namin sa kasal. Umaasa pa rin po kami kasi base sa mga nakikita ko pa naman, wala pa naman pong case na isusubasta daw po yan.
Talagang O F W talaga nagpadala nito kasi alam
Hanggang napanood din daw nila ang video ni Alexis.
Sana po uh, mapakinggan kami na yung isa pong, kasi po, ang dami po namin pamilya yung naghihintay.
Hala, pwede palang mangyari sa bagahe namin yun. Hindi namin na-receive. Bigla na lang palang ibebenta sa iba ng sobrang ganun kamura. Parang maiiyak ka na lang talaga.
Natapos ang Pasko, bagong taon, naasahan namin lalabas, di ba hindi lumabas? Kaya mas lalong masakit sa amin yun. Sana pa maganda yung Pasko ng pamilya namin. Walang nangyari.
Nasaan na nga kaya ang hinahanap nilang mga balikbayan box? At higit sa lahat, legal nga bang ibenta ang mga ipinadalang balikbayan box na sinasabing unclaimed? Samantala, ang Bureau of Customs nag-utos ng imbestigahan ang bentahan ng balikbayan box online. May proseso rin daw silang sinusunod sa paraan ng disposal ng unclaimed balikbayan boxes.
May mga agreement, binibigyan ng consent ng sender ang shipper at forwarder na kung hindi sila makakomply sa pagbabayad or di kaya pagkiklaim within the prescriptive period ay merong consent na ibinibigay sa forwarding companies para i-dispose yung kanilang mga boxes labas sa jurisdiction ng Bureau of Customs. It's a contractual obligation between the sender at yung forwarder. Pag may ganito, pinaimbestigahan natin. We don't want na magkaroon ng ganitong practice.
Ang ilang forwarding company naman, aminadong ang mga unclaimed balikbayan box, ibinibenta talaga nila kung isang taon na itong hindi nakukuha ng pinadalhan.
Ano ibabayad mo sa custom? Ano ibabayad mo sa delivery? Pakarami pang kargamento na nakatingga sa pier na hindi na ilalabas. Pero naman mga ganong event, kunyari hindi nakapagbayad. What we do, instead of binta, we will try to communicate sa mga owner muna. Ibigay namin sa donation into sa mga nangangailangan.
Pwede pong maghabol yung mga nabiktima, mga O F W, kung ang merong pagkukulang ay yung mga unaccredited, quote-and-quote, na freight forwarders or freight forwarding companies. Dahil sumingil sila doon sa mga nagpadala, pero hindi nila ginampanan yung kanilang kontraktual na obligasyon na makarating doon sa address. So pwede pong magreklamo, ipasara yung kumpanya na yan at panagutin ng danyos perwisyo.
Sinubukan din ng aming team na makipag-ugnayan sa courier sa Japan na pinagpadalhan nina Rose Ann, Ella at Mercedes. Pero tumanggi silang magbigay ng pahayag.
Sana magkaroon kami ng kasagutan kung nasa na yung bagahe namin.
Huwag naman silang pumikit sa mga problema namin na nandito sa ibang bansa. Gawan nila ng paraan.
Base doon sa records natin, itong Forwarding company na ito ay hindi pinroseso at hindi rin binayaran yung mga fees para mailabas niya yung mga boxes. So nagresulta ito sa abandonment ng uh, mga balikbayan boxes na hanggang ngayon ay nandito sa Bureau of Customs. Pagka ganyan, una, sinasamo natin yung forwarding company. Hindi namin pwedeng payagan na basta nila abandonuhin dahil hindi sila yung talagang may-ari ng mga boxes. Ang dapat, nire-require namin pa rin sila na bayaran lahat ng mga fees para mai-release nila yung cargo at i-deliver nila. Nire-recommend din natin na masuspend at ma-blacklist ito. At ngayon, in the event na hindi nila ito aksyonan, nilabas pa rin natin yan, nilocate natin isa-isa yung mga may-ari.
Samantala, sa pag-check ni Alexis sa nabili niyang unclaimed balikbayan box na kanyang in-unbox, nakakita siya ng pangalan at contact number ng pinadalhan nito sa Pilipinas.
Hello po? Hello po? Pinapatay po talaga eh.
Sinubukan din ng aming team na puntahan ang address hanggang nakita nila ang taong pinadalhan dapat nito. Ang Bureau of Customs maglalabas na raw sa unang tatlong buwan ng twenty twenty-four ng listahan ng mga accredited consolidator at forwarding company para magabayan ang mga kababayan natin kung kanino nila ipagkakatiwala ang kanilang balikbayan boxes.
Pag nagkaroon ng problema, doon tayo makakatulong. Kapag accredited sila, meron tayong mga detalye sa D T I, pwede natin silang parusahan kung merong paglabag na sa mga kani-, sa terms ng accreditation nila, pwede rin i-cancel ang accreditation.
Parang ang dami niyang laman sa loob.
Bawat balikbayan box, hindi lang simpleng padala, kundi kahong pinuno ng paghihirap, sakripisyo at pagmamahal ng ating mga O F W o mga kamag-anak abroad. Dapat lang mapunta ito sa kamay mismo ng pinadalhan.
So ayan guys, napanood natin. So ang saklap naman nun, pag unclaim yung box is binebenta sa murang halaga na five thousand plus lang. So ang laman naman usually ng mga box is hindi lang five thousand yan eh, kasi iniipon nga ng mga O F W yan. So ako bilang O F W, nakapagpadala na din ako, ilang beses din ako nagpadala ng balikbayan box. At sa awa ng Diyos ay dumating naman doon sa bahay namin.
Pero yung nakalagay kasi dun kanina, hindi nila nakuha yung kanilang box dahil wala silang pambayad ng processing, processing fee at claiming fee. Sa pagkakaalam ko, pag nagpadala ka kasi nung balikbayan box, ay bayad mo na yung ano, yung fee na yon. So bakit ganon? So depende. Comment nyo nga guys, naguguluhan din ako dun sa sa video na yon eh, kung bakit ganon ang nangyari, kung ganon ba sa inyong lugar na pag mag-ano kayo, magka-claim kayo ng balikbayan box is uh, babaya, magbabayad pa ulit kayo ng processing fee at or claiming fee. Kasi ako nagpadala naman ako ilang beses, hindi naman ako nagbayad nung, nung ganon eh. Saka yung pinapadala kasi ng mga O F W, hindi lang isang buwan yan na, pinaghihi, na pinaghihirapan or binibili. So every month, bumibili yung mga O F W paunti-unti hanggang sa mapuno nga yung box at ipapadala sa uh, Pilipinas. Pero ang saklap naman na hindi dumadating sa mga kapamilya yung balikbayan box at naibebenta na nga sa murang halaga. So sa palagay kong may problema talaga dyan is yung courier, yung pinapadalahan uh, ng kumpanya or ang katay-up nila dito sa Pilipinas. So yun siguro. Kaya uh, mag-ingat na rin tayo sa pagpapadala ng ating mga balikbayan box. Kung pwede, ay saka na lang natin dalhin yung pag-uwi na lang tayo sa Pilipinas, saka na lang natin dalhin. O hindi kaya is mas maigi na ano na lang, i-convert na lang natin sa pera, wag na tayong masyadong bumili. Pag nasa Pilipinas na lang tayo, saka na lang natin uh, gagastusin yung pera. Pero kung gusto nyo talaga may mga pasalubong kayo uh, mula sa ibang bansa, so pwede naman. Kasi yung mga luggage nga natin is, uh, di ba nasa thirty to forty kilos naman yung pwede na, nating dalhin pa uwi sa Pilipinas. So yun lang, kung magpapadala man tayo, ingat-ingat tayo, siguraduhin natin na yung ating pinapadalhan or courier is accredited sa Pilipinas. Kasi mahirap guys, masasayang lang yung pera natin, masisirang ma, ma yung pinaghirapan natin guys, mapupunta lang sa wala yung mga binili natin, hindi makakarating doon sa ating mga dapat padalan. So yun lang guys for today's video. Sana nag-enjoy kayo. So kung may mga gusto kayong mga reaction video na or mga video na ma-viral, lalo yung about financial, about uh, education, so pwede nyong i-comment dyan sa baba para magawa natin ng reaction video. So bago pala tayo magtapos guys, so hinihiling ko kapag hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, patulong naman, pasubscribe at pa-share ng ating video para mas marami pang makapanood nito at mas marami pa tayong matulungan ng mga Pilipino at para mas mala, lalo kaming ma-inspire na gumawa ng mga video. So yun lang guys, yun lang mga kasimanwa. Hanggang sa muli!